A day in a life muna tayo ngayon mga guys.
Kasi so kaya
Kasama si Idol TikTok. Sobrang dami nga nangyari ngayong araw. Sobrang excited din ako ipakita sa inyo yung mga nangyari.
nanguha
Nanguha nga kami ng maraming tilapia ni Idol.
gumawa
Gumawa ng itlog na maalat at kinuha ko pa yung itlog ng dinosaur. Ay, itlog pala ng ostrich.
ay kaya
Kaya hinabol din nila ako. Ngayong araw nga may pupuntahan akong vlogger din dito sa Pampanga. Idol TikTok nga yung tawag sa kanya dito sa Pampanga. Kaya sinama ko na rin yung mga kuya ko kasi idol daw nila yun.
matagal ko na nga siyang gustong puntahan.
Kaso nga lang medyo busy din si Chao. At ngayong hindi naman abala, samahan niyo ako puntahan si Idol sa farm niya.
Sama fast andito na malalaman
Fast forward na pala mga guys. Pala ako sa farm niya. Malalaman mo talaga sa kanya to kasi may nakasulat na Idol TikTok.
baka mag
Bukas lang din mga guys. Papagawa na rin ako sa harapan ng tindahan namin ng Idol Chao. Sobrang daming pumupunta dito. Isa na yata to sa naging tourist spot dito sa Pampanga. Kaya dinadayo din talaga.
kaya
Kaya maging si Chawot mga guys, dumayo na din. Marami pa kaming vlogger dito sa Pampanga. Kaya sa susunod sana sila naman makasama natin sa vlog.
sobrang
Sobrang lawak nga ng lugar dito ni Idol. Kaya kahit sobrang dami rin yung dumadayo, magkakasya din pala talaga.
ayan na
Pala si Idol mga guys. Sobrang aga pa nga nito. Pero sobrang dami niya na ring bisita.
pero
Pero mas marami pa daw to kapag weekends mga guys.
magkakaiba
Iba nga ng lugar yung mga dumadayo. Kaya araw-araw iba-iba rin yung pumupunta. Pagkita ko nga kay Idol mga guys, sinabi ko nga sa kanya, good morning, good morning mga Idol.
good
Yan din kasi lagi niya sinasabi sa video niya. Kung ako Chawot, siya naman good morning, good morning mga idol. Pagdating din pala namin dito mga guys, ito na sila ng tilapia.
nagpiprito yan yung kaya uuwi basta
Best seller dito ni Idol. Kapag pumunta ka dito, uwi ka din talagang busog. Basta wag ka lang din mahihiyang kumain.
ang dami nga niyang
Hinapag na pagkain sa amin ngayon mga guys. Kaya panigurado, busog na naman yung mga tiyan.
busog pinakain ko na din pala yung kasama kong pusa.
Ayun nga lang yung kinakain niya yung hipon.
Sabi ko naman sa kanya baka
Magtilapia na muna siya. Baka ma-high blood siya sa ulo ng hipon mga guys.
mahirap
Na baka dalhin ko pa siya sa hospital.
di baling
Sa akin na lang yung ulo. Sa kanya na lang yung katawan ng tilapia. Pagkatapos ko palang kumain, nagpaturo ako kina Idol kung paano yung paggawa ng itlog na maalat.
nagpaturo eto din kasi kaya
Kasi yung pangunahing trabaho nila dito, gusto ko din talaga ma-experience.
ang tagal ko na nga
Naghahanap ng gumagawa ng itlog na maalat.
kasi
Gusto ko rin talaga malaman kung paano siya gawin.
at dito ko
Walang din pala kay Idol matatagpuan.
kung gaano nga daw kadami yung lupa,
Ganun din daw kadami yung asin na ilalagay. Sakto lang din para mas magbalanse yung alat.
imekos-mekos mo lagyan at hihintayin sila ng at paglipas nga ng mga araw na yon,
Insan. Pagkatapos nga mamekos, 18 days. Magiging ganito na yung mga resulta mga guys.
eto na yung mga
Mga itlog na maalat na binibili natin sa tindahan. Tinuruan din pala ako ni Idol kung paano magpakain ng mga tilapia.
at grabe, ang dami palang tilapia dito sa baka bukas mukha na din akong tilapia.
Mga guys, sa fish pond. Mga guys, chot.
Tinuruan pala ako ni Idol
Idol kung paano mamingwit ng maraming tilapia.
sa malaking net nga na ito yung magiging
To. Paraan para makakuha ng maraming tilapia.
at yung mga bakal sa baba,
Lulubog yung mga yan para maglalak sila mamaya.
at ihahagis itong net.
Sabi ko nga kay Idol, baka pati ako sumama. Mahilig pa naman talaga ako sumama mga guys.
Paghagis ko nga sa net, luksuhan na yung mga tilapia.
Nagsilok. At
Grabe mga guys, sobrang bigat na niya.
kaya sigurado at etong mga nakuha.
Sa mga oras nga na yan, sigurado na rin ako na marami ako nakuha. Kuha nga naming tilapia mga guys.
Eto na yung mga
Mga ipiprito namin sa mga darating na bisita.
sobrang lalaki kaya bawat sobrang habang abala din pala si Idol sa mga pumunta na nga muna ako sa farm niya.
Nga nila, kakain dito mga guys. Fresh talaga ng mga isda. Bisita mga guys. Para mamitas ng mga ibang gulay.
Nakakita nga ako ng naalala ko
Alateris dito. Nung bata ko, ito yung ginagawa kong vitamins.
yun nga lang talaga kapag nahuli ako ng sabay-sabay na lang
Talaga mga guys. May-ari ng puno ng alateris. Hindi talaga kami tumatakbo.
ang dami nga tanim na kaya sinulit ko na rin eh paborito pa naman nila to sa nahulog nga yung isang sabi ni ate
Papaya ni Idol dito. Namitas na ako. Sa bahay. Papaya. Huwag ko na daw kunin, baka matuka ako ng ahas.
sabi ko naman sa kanya para kapareho kayo
Kanya tutukain ko na lang din. Magtukaan dito mga guys. Shout.
meron din pala silang malaking ostrich dito
Sa una medyo nakakatakot, baka matuktok ka.
ganda rin ang dumaan na ibon di ako sigurado pero yung pakpak
Sa amin. Sigurado ako ng pangalan ng mga ibon na to. Nila mga guys, sobrang ganda sa personal.
at kapag nandito ka para ka rin nanonood
Nga, ng Giant Lantern Festival.
Chot! Balikan pala natin may nakita din pala kaming iklog.
Ito mga ostrich.
Kaya habang pinapakain nga ni kinuha ko lang iklog.
Itlog. Kuya. Itlog para mapakita ko sa inyo.
Sobra palang laki ng iklog.
Itlog ng ostrich mga guys.
Ngayon lang din kasi ako yun nga lang.
Kung nakakita ng ganitong klaseng itlog, parang gusto nila akong habulin para kunin yung itlog.
Kaya pagkatapos nga makuha yung iklog, binigay na din namin.
Itlog mga guys. Kay Idol.
Pero itong iklog daw na to, ibibigay niya na daw.
Mga guys, daw sa akin.
At ito na lang daw iklog yung magiging remembrance ko sa kanya.
Niya.
Sabi ko naman kay Idol, baka magulat yung mga kapitbahay ko kasi may alaga na akong ostrich.
Chot.
Pagkatapos pala namin makabisita sa farm ni Idol, dumiretso naman kami sa bahay nila.
Idol.
Sa baba nga ng bahay nila, meron din silang ang dami nilang kaya malalaman mo din pagkatapos nga makabisit sa baba, umakyat na din kami para mamit si Tita Lot, siya yung dumiretso nga kami sa pantry.
Nila. Mga guys. Chapel. Saint. Talaga na Katoliko sila. Mga guys. Ta. Partner ni Idol. At mga guys, na magkakaibang pagkain.
Grabe sobrang daming stock Sabi ko naman, yun nga lang sa tindahan.
Meron din kami niyan. Tindahan.
Napapanood nga daw niya na lagi ako kumakain sa tindahan. Kaya binigyan niya na daw ako para daw di malugi si mama, mga guys.
Tindahan.
Mukha nga masarap tong binigay niya. Sabi ko sa kanya, wala bang chocolate?
Chot.
Ang dami nga niyang binibigay, mga guys. Baka kapag umuwi ako sa bahay, akala nila galing ako ng abroad. Kasi ang dami nilang binibigay na chocolate, mga guys.
Rod.
Pero sobrang bait ng family ni Idol, mga guys. Kaya sobrang blessed din nila.
La.
Habang ako naman nangahakot na dito. Nagluluto na pala si Idol sa Gedli. At kapag nandito ka na nga, maaamoy mo na yung mga niluluto niya. Ayun lang. Bye-bye!